Samantala, nanawagan ang mga stakeholder mula sa Tawi-Tawi sa Bangsamoro Parliament na magpatibay ng isang districting law na nakabatay sa maritime connectivity, cultural affinity at effective governance. Ito'y matapos idaos ngayong araw ng Committee on Rules ang unang public consultation hinggil sa proposed creation ng 32 parliamentary districts sa rehiyon. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Ang konsultasyon na ikinasa ng Committee on Rules alinsunod sa Parliament Bill Numbers 403, 407 at 408 na iniakda ng mga mambabatas na may ugnayan sa Moro Islamic Liberation Front, Misuari-led Moro National Liberation Front at ng pitong independent members ng BTA. Sa ilalim ng tatlong panukalang batas, tig-aapat ang ipinapanukalang parliamentary district sa Basilan at Tawi-Tawi, 9 sa Lanao del Sur, tiglilima sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, tatlo sa Cotabato City at dalawa sa Special Geographic Area. Bagamat itinutulak ng probinsya ang limang parliamentary districts, sinabi naman ni Provincial Board Member Dayang Carlson Sangkula Humaide na tanggap ng lalawigan ang four-district configuration dahil na rin anya sa kasalukuyang political at logistical realities. Bilang kinatawan ni Governor Ishmael Sali, sinabi ni Board Member Mark Samsuya na sinusuportahan ng provincial government ang proposed districting bill at may tiwala ito na ang interim government ay magpapasa ng batas na naaayon sa legal standards at para sa kapakanan ng mamamayan. Nanawagan din ang mga stakeholders ng Tawi-Tawi ng anti-political dynasty provisions sa Bangsamoro Electoral Code para sa first parliamentary elections upang maiwasan ang concentration ng political power at isulong ang patas na paggamit ng government resources. Ito ang unang konsultasyon sa rehiyon hinggil sa mga nabanggit na panukalang batas. Nasa second reading na ang tatlong panukalang batas. Aasahan naman ang iba pang public consultation hinggil dito sa iba pang bahagi ng BARMM. Ang pagsusulong ng tatlong panukalang batas ay kasunod ng deklarasyon ng Supreme Court na unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act No. 77 at 58. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.